Semana Santa 2024.
Nagsanib puwersa na sa paghahanda ang Department of Transportation, Special Action and Intelligence Committee at Department of Information and Communications Technology para sa ligtas sa pagbiyahe ngayong Semana Santa. Ayon sa DOTR, inaasahan na nila ang pagdagsa ng mga biyahero ngayong malalapit na o nalalapit ang long weekend. Kaya nakipag-alyansa na sila sa DICT, gayon din sa anti-crime watchdog na Scam Watch Pilipinas. Layunin nito na mapuna ng mga pangangailangan ng publiko sa mga terminal, pantalan, paliparan para sa ligtas at mabilis na pagbiyahe. Kasama rin sa paghahanda ng gobyerno ang pagbabantay sa operasyon ng EDSA Busway, anti-colorum operations, inspeksyon sa mga gilid ng kalsada at pagpapatupad ng batas trapiko sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya. Pumirma sa isang Memorandum of Understanding o MOU para sa Online Bantay Lakbay 2024 ang DOTR, DICT at Scam Watch Pilipinas upang maprotektahan ang publiko laban sa mga peking accommodation, Wi-Fi, vacation, travel agents, SIM overpriced tours, charity cons, fixer at mga nakatagong CCTV camera. Isama pa ang mamarahing airline ticket, bentahan ng nawawalang bagahe at too good to be true na mga deals.
Newslight.